Nagsumbong sa mga pulis ang isang senior citizen na nabiktima raw ng akyat bahay sa Silang, Cavite. Pero nabisto sa CCTV na siya rin pala ang magnanakaw. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Pagmasdan sa CCTV footage na ito ang pagsakay sa kotse ng isang lalaking may dalang bag. Bitbit daw nito ang ninakaw na 1 milyong piso at dalawang laptop. Ayon sa Cavite Police, personal na nagtungo sa kanilang istasyon ang di umano'y biktima na si alias Ferdinand, 62 years old. Pinasok daw ng akyat bahay ang kanyang tirahan sa Barangay Poblacion 3, Silang, Cavite. Kwento niya, nangyari ang insidente noong April 3. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, nakilala nila ang kawatan at yan ay walang iba kundi si alias Ferdinand mismo. Nang busisiin ng mga pulis ang kuha ng CCTV, nabisto nilang si Ferdinand mismo ang nasa video na pumasok sa umano'y pinagnakawang bahay. Lumabas siya sa main door, bitbit na ang bag na naglalaman ng pera at gadgets. Na-recover naman ang mga ito matapos siyang maaresto. Siya ay nahaharap sa reklamong perjury dahil sa maling reklamo ng pagnanakaw. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang suspect kung ano ang kanyang motibo sa ginawang panloloko. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag